My friends sa school, always remember uh, first so first time ko. So,
Lagay tayo ng tubig. Dagdagan pa natin. Para marami tayong sabaw. Ayan. Ganyan. Kasi marami yung ating repolyo. Hugasan natin to. Kasi malinis naman to eh. Hugasan natin dyan. Nandito pa yung aking ano, paputok. Gustong gusto ko to kasi ito ay nakakatanggal stress ba. So, hintayin na lang natin na bumulak yan. Then after, lalagyan na natin tong carrot, tong ano, tong carrots and repolyo. Takloban muna natin. Yan. Ang kalat. So, lilinisin natin yan mamaya. Hey, ang aking baby Dumbo lagis. Nagigising na. Ah, tulog pa siya. Daming Christmas light with Christmas tree. Ah, wala na siyang ano, eh, battery. Ubos na yung Wala na. Kailangan na siya palitan ng battery. Tsaka ito din. Mm-hmm. Wala na rin. Tatlo yan. Regalo sa akin ng aking bayaw. Bayaw ba ang tawag dun? Linisin muna natin to. Ito ating kalat. Tapos ito, lalagay lang natin siya sa plastic bag. Tapos babalik natin sa freezer. Palakasan natin yung apoy para mabilis kumulo. Ang dami ko pang tiklupin, no? Hey, gabi na dito.
Always searching for new girls. For me, you even feel
What?
Nothing.
our cooperation has ended. Don't need you to find my husband.
Lamig na lamig sa labas, eh.
Feel gross to contact you anymore.
Yung likod na yun, church yun. Simbahan, born again. Ating pinto. Pasko pa sa atin. Sarado muna natin yan. At malamig.